Bangkaan.
Naniniwala ba kayo na ang E I C ay ang taong ito? <laughs> Na kanina nagpuputok ng mga bubbles.
Kinakamusta ka ni Danyo kanina?
Ha?
Kinakamusta ka ni Danyo?
Hmm. Hindi ka maniniwala, no? Lalo na pag nakita mo exhibit.
Ano C B?
<laughs> Kasi, ah,
Sa A B. Nandun yung picture ko, nakabarong.
sayang kakabura ko lang ng
Oo.
Sa tignan.
picture.
Nasayang ang pamilya ko.
Bukas. Talaga? Anong, parang gawad something?
Ano? Angkan ng mga A B.
<laughs>
Ewan ko. Basta sabi lang ng nanay ko mag-post ako eh.
Masaya ka ba?
Nag-post.
Masaya ka ba?
Sa?
Hindi nakapost yung mukha mo dun?
Mukha siyang masaya. Smug.
Stig kaya. Tas,
Tignan mo, jet, pwede din siyang jetpack.
uy, ang galing mo. Meron ka palang ano, ano yung award? Achievement. Manuel Achievement.
Benavides.
Yeah, yeah.
Ano yun?
Yung binibigay sa end of the ano, school year na, sa, ng U S.
Nabasa ko yung student's handbook eh.
Ah, talaga? Four?
Sa pag may napanalunan kang contest.
Hindi kayo maniniwala na yung taong yun to. Ito.
Oo.
Yeah, last shot ulit si Fritz. <laughs>